Bira-bira man. Te mainita.
Uy, gabi. Hangin man. Sobrang init kay hangin man.
Sanggi. Naunsa na ka akong kapayas dire? Akong talong patay na siguro ba?
Ah, buhi pa to, bubuhi lang.
Wa bu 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 to.
Patay to dito.
Tay guro ah. Hubagan mo ko. Sanggi. Update tayo mga boss. 2 weeks na walang ulan dito. Kaya yung tanim natin na talong, pati similya natin ng ano, atsal doon sa baba. Tigok na sa init. Ito yung talong natin eh. Wala nung pag-transplant natin, hindi na to na ulanan. Ayun oh. Ito yung tuyo na. Sayang. Ah. Talong. Sana maulan na. Kawawa yung talong. Yung iba patay na eh. Hindi nakasurvive. Grabe. Basa pa.
Laki na sana to guys kung naulanan pa to. Grabing init. Diligan natin panghulip to eh. Kung sakaling uulan na. Yung mga namatay dun sa nilipat natin, ito yung pamalit natin. Ito yung sanang taniman natin ng ito, atsal. Dito tayo nagpunla. Tapos di natin nabantayan. Ito yung nangyari sa punlaan natin. Namatay na. Yan. Malapad sana yan, marami. Kaso wala eh. Punla ulit. Ito yung dating papayahan natin. So 3 years na pag-aalaga ng papaya, ito na lang yung natira. Ilang puno dun sa baba. Pero papatayan na natin yan. Tapos ito. Ito, papalitan na natin ng tanim na atsal. Pero magpunla muna tayo dun bago tayo makapag tanim ng bago. Dito naman sa area na to, papaya na to ngayon guys. Ito yung mga papaya natin, no. Isang buwan. Pero ganito na nangyari, oh. Sana makasurvive to. Ito pa, papaya to lahat. Mula doon sa taas hanggang dito. Siguro nasa 150 kapuno lang to. Yung area na to. Matibay pa naman sa init. Pero kung naulanan sana yan, malaki na yung mga yan ngayon. Kainit. Yan oh. Papaya. Daming papaya. Malaki na sana. So wala eh. Ito. Malaki na sana ng papaya guys. Kaso hindi na ulanan. Aray!
Ito sana dito. Yung talungan natin, papunta dun. Kaya lang wala eh. Ito. Siguro diligan ko na to. Yung tuyo na eh. Oh. Grabe. Saka ito yung papayahan natin. Mula dito hanggang dun sa baba. Hey. Sayang yung punla nating atsal. Ah, mahal ng buto nun. Lugi tayo. Bili tayo ulit. Tsaka panibagong punla na naman. Tuba. Bula-bula. 45 days. Huluhano. <clears throat> Kain muna tayo sa alaga natin bago tayo alis dun. Yun. Toko. Uli ka. Ilap mo ah. Yun yung ina niya nasa ilalim. Napakamaamo.
Punta naman tayo sa kabila. May punla tayong siling hard hat doon. Siling labuyo. Diligan muna natin. Update sa mais. Tuyo na. Sino kumakain ito? Tawag dito sa amin is domon. You know. Domon. Sa Ilocano, bugnay. Maasim-asim na matamis-tamis. May mga nauna tayong tanim dito. Mais. Ayan.
Medyo tuyo. Ito yung siling labuyo natin. Variety nito is Red Hot F1. Medyo tuyo siya guys. Kailangan talaga natin diligan. Saka may mga nasisira eh. Yan o, sira. Nalanta dahil sa init to. Sayang. Kaya pa naman. Konti lang. Parte ito ng pagtatanim eh. Yung masisira yung tanim mo, parte talaga yan. Diyan natin yan nilagay sa baba. Balak ko din dito taniman ng ano, talong, sitaw, doon, pipino, konting atsal, ano. Dito mais, saging, niyog. Diyan sa baba wala pa. Yang punla na yan, diyan natin lilipat tanim. Kailangan pa yan linisan. Patay na yung mga damo pero kailangan pa yung linisan bago itanim natin. Ano?